You on my mind a lot. Don't need no time watch. I don't know how I got you in my pocket spot. Yeah, that's babe, need you every day. You like my oxygen. Make it seem like the barging down. Got my heart no barging in. From the bed to the floor to the couch. Might wake the neighbors up. Break you in, then break you out. In the end, we gon' make a child. Then we gon' hit the shower. Part two, we don't need no pause. Get real misty, we gon' get tipsy, don't need a power shot.
Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. No cap, I'm real. The plastic bars tryna copy my steel. Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. No cap, I'm real. The plastic bars tryna copy my steel. Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. No cap, I'm real. The plastic bars tryna copy my steel. Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. No cap, I'm real. The plastic bars tryna copy my steel.
Ito pong Magsasaka Day ay ginagawa taon-taon, no, sa iba't ibang lugar. Alinsunod po sa kagustuhan ng Kubota Philippines na lahat ng kanilang mga authorized dealers sa Pilipinas ay magkaroon ng ganitong pagtitipon, no? Kubota Saka Day in partnership with their respective, ano, no, authorized dealer. Sa araw na ito, of course, itong lugar na ito ay amin pong nasasakupan po na kami po ay dealer sa lugar na ito, authorized dealer, kaya dito namin i-hold itong ating pagtitipon. So I hope na magsaya tayong lahat at atin pong i-enjoy ang araw na ito, lalo-lalo sa mga magsasaka, dahil ito pong araw na ito ay para sa inyo, no? Ito po ay talagang in honor of our dear partners, mga farmers, magsasaka. So maraming salamat po. Muli, ako po si Engineer Ernst Biba, ang presidente po ng Flexo Biba Industries Incorporated. Maraming salamat po.
Alam natin na ang pagtatrabaho ninyo sa bukid talagang hindi biro rin, ano? Talagang ito eh dugo't pawis natin para at least makapag-provide tayo ng makakain sa mga hapagkainan ng bawat Pilipino. Pero sa pagkakataong ito, pahinga muna tayo sa hard work, sa inyong pag-toil sa mga bukid at magsaya naman tayo. Okay? Ito ang pagkakataon para naman ma-enjoy din natin ang mga pinaghirapan natin.
At sana ito magsilbing inspirasyon sa inyong lahat na, ang tawag dito, itong teamwork na mabubuo natin sa araw na 'to, sana maging silbing halimbawa na sa lahat ng mga pagkakataon, eh, pwede tayo magtulong-tulungan. Okay? Hopefully, maging, kumbaga, umpisa ito ng mga iba pang activities tulad nito. So, ito eh parang twist. May konting twist tayo, may participation na talaga ng bawat farmer. And kayo yon. Hopefully, maging successful ito at maraming salamat at kayo lahat ay dumalo. Okay? And I'm sure excited na kayo at mag-umpisa tayo. Okay? Welcome and good luck to all of you.
So we're hoping that at the end of this day, lahat ho tayo masaya, magkakaibigan in this One Kubota tournament, One Kubota community, One Kubota family.